Ito po latest update kay former President Duterte. Nananatili sa ospital sa loob ng I C C Detention Center si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Doon pa rin siya sa loob ng hospital. So, hindi pa siguro siya on severe. Uh, base siguro sa assessments uh, ng doctors niya. Niya, ano daw, wala din naman daw siyang ginagawa sa labas kasi hindi pa naman daw siya mayor. So, might as well, tumira daw muna siya sa loob.
So may ano na po siya, parang routine na po siya?
So he can still make it, ano no, medyo a joke.
Oo. Is he enjoying?
<laughs>
Oh, oh, I have to tell you, he's charming. He's very friendly with people inside. So, mayroon na silang banter eh.
Is he popular there, ma'am?
And then he said that he doesn't regret anything that he did uh, sa pagtatrabaho niya para sa bayan.
Yes. Yes.
At nakita naman daw ng bayan kung ano yung uh, resulta ng kanyang serbisyo uh, para sa bayan.
Pero maayos naman daw ang lagay, ayon sa anak niyang si Vice President Sara Duterte. Nakikipag-usap na rin ang Vice sa mga dayuhang abogado para sa binubuo nilang All-Foreign Defense Team ng dating Pangulo. Kasunod ay bibitiw na rin sa depensa si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Ang latest sa The Hague, the Netherlands, muli nga ang nakausap at nabisita ni Vice President Sara Duterte ang kanyang ama si dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa kanyang detention facility dito sa Scheveningen Prison. At dito nga ay pinlansya nila ang bubuo sa defense team ng kanyang ama. Pinauuwi na rin daw siya ng kanyang ama na nasa mabuti raw na kalagayan o kondisyon sa Mala Hotel daw niyang kulungan. Isang all-foreign defense team ang binubuo ngayon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para magtanggol sa kanya sa International Criminal Court. Kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na siya raw mismong nakikipag-usap sa mga foreign lawyers na may karanasan sa I C C. Nauna nang kinuha ng mga Duterte bilang lead counsel ang British-Israeli lawyer Nicholas Kaufman na naging abogado na rin sa I C C ni Jean-Pierre Bemba, dating Vice President ng bansang Congo na naharap noon sa kasong war crimes at crimes against humanity. Meron pa akong mga kakausapin ng mga lawyers, meron pang darating na isang abogado, ay interview ko siya para sumali sa team. Oras na maayos ang kanilang defense team, bibitiw na raw si dating Executive Secretary Salvador Medialdea na dinala sa ospital matapos sumama ang pakiramdam kahapon. And once maayos na yung team for I C C, mag-withdraw si Attorney Medialdea kasi meron lang limited na mga slots for lawyers. And we want all the lawyers on board na merong I C C experience. Bukod kay Medialdea, hindi na rin bahagi ng defense team ang Vice Presidente na pinapauwi na raw ng kanyang ama, hindi na rin kasali si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Hindi pa kasi na-establish kung ano yung basis ng pagstay niya dito sa Netherlands and we don't want it so. We want him to focus on his asylum and then we want our lawyers to focus on the team. Kung nais pa rin daw ni Roque na tumayong abogado ng dating Pangulo ay kailangan niya itong talakayin kay F P R R D. Hiningan namin ng reaksyon dito si Attorney Roque pero no comment muna ang kanyang sinagot.
Sabi pa ni Vice President Sara, maayos ang lagay ng ama na nasa hospital part pa rin daw nanatili sa ngayon para mamonitor ng mga doktor. Sabi naman ng dating Pangulo, huwag nang papuntahin ang pamilya sa The Hague. Sa loob ni Pangulong Duterte, sabi niya kasi huwag na papuntahin dito yung mga kapatid ko, kasi unmarried si President Duterte. So he's single, so ang next of kin niya is kaming mga anak, at sabi niya na huwag na pumunta dito dahil wala naman daw silang gagawin dito unless gusto daw nilang sumama doon sa, kaugnay sa gaganaping rally rito sa the Netherlands sa March twenty-three at sa iba pang mga rally para suportahan siya. Nagpapasalamat daw ang dating Pangulo pero ayaw niya raw ma-disrupt o makaabala sa iba.